Hapon po sa lahat. Ayan, kakain po ako ng aking tanghalian. Ngayon po ay alas 3:30 dito ng hapon. Ngayon po ang aming oras ng tanghalian dito. Ang ulam ko po ay nilagang zucchini. Ito po yung bubot na kalabasang pahaba. Tsaka nilagang repolyo, bagoong na may kamatis, na pinigaan ko po ng lemon, at syempre ang ating pong kanin. Kain po tayo. Yan, akala nyo ha, dito sa abroad ay walang bagoong. Hindi, marami po kaming pagkain ngayon kasi nga po, pinapadala galing doon sa lamayan, sa kapatid ng amo ko. Eh, nakakasawa na po yung mga karne. May karneng tupa, may karneng manok, may mga idam. Tambak din po ang kanin. Daming tinapay at kubos. Pero nanawa na po ako. Kami lang po ang kumakain ng alaga ko. Dalawa lang kami kumakain dito. Ayaw kumain ng dalawang dalaga. Yung amo ko naman babae, doon na siya kumakain. Pagkagising nung sa umaga, diretso na doon. Isang linggo na bukas. Ang lamay. Ganyan po dito. Pag nailibing na, saka maglalamay. Masarap ng kalabasa, matamis-tamis. Ganyan ginagawa ko. Pag may beans, nilalaga ko din. Parang mas gusto ko pang ulamin yung ganito kaysa dun sa mga pagkain sobrang dami ng spices.
Uulam din po ba kayo nito? Nilagang repolyo na sinawsaw sa bagoong. <laughs> Try nyo, ang sarap. Bagong pitas itong nabili ng amo ko. Ito. Sariwang-sariwa pa. Tambak ang tinapay, tambak ang kubos, tambak ang kanin. Wala namang kumain. Yung dalawa ang gustong pagkain ay ino-order sa labas. Sa totoo lang na may mas masarap pang kumain pag ganito yung mga ulam-ulam, yung mga nilaga-laga lang. Tapos sariwang-sariwa. Yung sitaw, talong, okra, ilaga mo lang. Yung papaya. Sarap kaya yun, ilaga mo lang siya tapos lagyan mo ng paminta. Sawsaw sa bagoong, sarap. Ako naman po hindi maarting tao. Kahit inihaw na tuyo lang eh. Tapos may kamatis. Kakain na ako.
Sawsawang suka. Hindi ako mapili sa mga gulay at sa mga ano. Sa karne ako mapili. Buti nga napag-aralan kong kainin dito yung tupa. Karneng tupa. Sarap kumain, lalo kung nakakamay. Yung mga talbos-talbos ng kamote. Okay na okay na ako dun. Kaya ano ako umuwi dyan sa Pilipinas, lagi ako nagpapabili. Talaga lang pagkamahal na ngayon ng mga gulay. Yung isang taling talbos ng kamote ay 15 pesos na. Kakaunti pa yun. Kaya ang ginagawa ko, kinukuha ko na lahat ng dahon, pati yung magulang.
Ang sarap ng kalabasa, mabango-bango.